Tapos na po siya maoperahan, natigas na po ulo niya. Back to the, back to normal na po. Ilan days na lang, lalabas na uli kami. Mm-mm. Mga, mga mamshi, mga ano na lang, mga siguro kundi Huwebes, Biyernes, lalabas na kami nito. Basta wala lang, ano, wala lang makitang, ah, ano do sa sugat niya, makalabas na kami. Tapos na po siya maoperahan. Good morning, good morning, good morning. Tapos na po siya maoperahan. So, ngayon, ito na po siya. Ipapakita ko na po yung tapos ng operation. Ito, matigas na po yung ulo niya. Ayan. O, so, paano? Pag-uwi na po kami, ang second update ko na lang po sa inyo, ha? Hello. Good morning, good morning, good morning. Ah, masaya lang po ako kasi ah, malapit na po kami lumabas. Baka mamaya lang lalabas na kami, mga twelve or one, lalabas na po kami. So, masaya lang po kasi natapos din po lahat ng ginagawa namin, pagpapa-opera, pagpapa-ospital, lahat na po ng, ng naging problem namin, eh, nasolusyonan na po. So, maraming maraming pong salamat mga guys, mga mamshi na mga nandiyan dyan, nagsusupport sa akin. Salamat po sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagpe-pray nyo po sa amin. Thank you po. So, see you mamaya na lang, ha? Ah, hello, hello, hello! O, paano mga guys? Lalabas na kami maya-maya. So, papakita ko lang sa inyo yung mga kasama namin na naiwan dito sa hospital. Pero lalabas na rin sila, malapit na. So, kaway-kaway muna tayo. Ayan po sila.
Mm. Ayan po si tatay. Pagaling ka, tay! O, kuya. Hello! <laughs> Ayan po sila mga maiiwan namin dito sa sa hospital. Pero lalabas na rin po sila kasi maganda naman po tong hospital na napuntahan namin. So, mamaya po update na lang kayo. Sama na lang po kayo sa akin sa mga lalakarin ko pa mga papeles. See you! Hello! Lalabas na po kami. So, ngayon hinihintay ko na lang din po uli. Akala ko po kanina, makakalabas na kami ng dire-diretso. Naipasa ko na po yung mga papel. So, pagdating po doon sa may malasakit, eh kulang pa po pala ako ng uh, O R code ng doktor sa operation. Sa opera- O R code ng doktor. Kaya hindi pa po kami makalabas. So, maka- maghintay pa po kami ulit. And then, sa ngayon, nandito pa rin kami sa aming ward dahil naghihintay pa rin po kami. Mm. Pero sana po, uh, makalabas na rin kami, mai-text na po ni Doc yung O R code na ginam-, na ano niya. Hindi ko alam kung ano man yung O R code na yun kasi about sa kanila lang yun eh, no? Sana ma-, ma-text na ni Doc para makalabas na rin po kami ngayon. Kasi nag-waiting na rin po yung mga family ko, ah, yung mga junakis ko sa bahay. Nagwe-waiting na po sa amin. Kaya medyo atat na rin po ako makauwi. So ngayon, hintay-hintay na lang para makauwi po ako. Makauwi po kami. Yun na lang naman po hinintay ko. So ngayon to, nandito ako sa labas. Naglalakad-lakad lang na habang naghihintay, nagwi-waiting do sa hinihintay naming O R code. Hindi ko alam kung sila yun. Pero, ha, tingin, dito po ako. Ayan po. Ah, pupunta na lang po ako dito sa labas. Nagpapasyal-pasyal, tingin-tingin lang po kami. Eh, ako lang pala mag-isa. Ayan, under construction pa pala yung ibang building, oh. Ayan po. Oh. Yung sa ilalim, ayan. Hmm. Hindi ko alam kung ano yan, oh. Tapos, tapos, eto pa rin. Ah, punta tayo doon sa room namin. Papunta doon sa room namin. Ayan po yung isang utility. <laughs> Ayan, dito po kami. Mabait po yun. Ah, mabait po yung mga staff dito.
Ah, tapos ito po, dito po kami. Ito na po yung room namin. Ayan po yung room namin na napakaganda ng aming kwarto dito sa loob ng East Avenue Medical Center. Ganda po yung room namin dito. So, habang naghihintay, tinutur ko lang po kayo. Pero konti lang po yung tinur ko sa inyo ha. Doon lang po sa walang tao kasi hindi ko pwedeng itour ng buo. Dahil hindi ko rin po kayang hindi ko rin po kayang ikutin. Dahil baka bigla naman po akong kaming ipatawag. So, naghihintay pa po kami kung makalabas kami ngayon. Mukhang paborito na po kami rito eh. <laughs> So, mamaya na lang po uli ha. Hindi ko po kayo maitutur lahat sa buo na dito. Bali, ang pinuntahan lang po natin ay yung mga wala pong tao <laughs> sa labas lang po ng pintuan ng room namin ng ward. So, susunod na lang po uli ha. Eh, sama na lang kayo pagka uwi na kami at saka babiyahe. Bye! Good morning! Ah, hindi ko na kayo naisama ha sa pag-uwi namin galing sa hospital. So, pag-uwi namin, wala naman. Naghugas lang ako pag-uwi namin dito. Syempre, nag-asikaso, pagod na pagod na ako. Kaya hindi na kami naka... Gabi na kasi yun. Hindi ko na kayo na-update. And then, kinabukasan naghugas ako ng pinggan. Daming mga hugasin. Naglinis ako. General cleaning ba? Kasi syempre matagal na nawala galing sa hospital. So, ngayon, ah, uh, magluluto lang ako. So, hindi ko na ipapakita sa inyo uli. Kasi medyo mahaba na to at mahirapan na naman ako mag-edit. So, susunod na lang muli. Salamat sa mga subscriber ko, sa mga friends ko, sa mga mamshi dyan. Salamat ha sa walang sawa ninyong pagsuporta sa akin. See you. Sa susunod na lang, continue ko na lang uli ha. Bye!